Yan, nandito ako ngayon sa office, bumibili ng product for my personal use. Pwede rin kayong bumili nito kasi maganda po siya. Lalong-lalo na sa mga may nararamdaman sakit sa tuhod at kung gustong magpa-beauty. Use the iGlow 24/7. Ito yung iGlow 24/7 collagen namin. At ito naman yung Curly. Okay na yan, madam. Uy, di ba sabi pag ano, ang maintenance natin kay hindi ito.
Pag Yung nakaraan. Yung 2.7 ngayon, na, ano na yun, na ano na, okay na.
Okay na yon?
Ngayon.
Wala pa di ba yung ano, yung bagong PMA?
Yung PMA, naubusan na. Ito na yun ngayon.
Ito na yun ngayon, binalik nila?
Oo, binalik na.
Sigurado ka, nanood kasi ako sa live nila ni Sir eh.
Yung nakaraan yun, ngayon okay na daw binuhusan.
Okay na daw? Dapat pala yun na lang binili ko eh.
Qualified na next month.
Patingin? Anong sabi?
Qualified na sa akin, tignan mo na ano na rin. Nag-ano na rin ako. Na, kakabili ko lang ngayon, pinasa ko.
Tapos qualified ka na next month.
Kasi nung nag-attend ako ng online training, sabi, kailangan mag-PMA. Hindi.
Yung nakaraan yun.
Nakaraan ngayon.
Nakabili na ako na nung nakaraan.
Anong region? NCR?
Ah, meron pala.
Region mo yun,
Uy, dapat pala nag-C24/7 na lang ako. Ay, naku, pagbalik na lang.
Province, anong province yan?
Mahaba tong video ko. Kailangan to ng 16 minutes to 1 hour. Nandito ako ngayon sa opisina namin sa Easy Empower Consumerism. Order ng product. Kasi kailangan ko to sa pang-araw-araw. Napakagandang produkto nito. Kaya kayo, try na rin kayo sa product namin. Lalong-lalo na ngayon na tag-init, kailangan natin uminom ng C24/7 para maiwasan natin yung init.
Magla-live na ako, madam, ma'am. Alam mo ba kung saan ko ito pinopost?
Ano? Saan?
Sa Facebook, sa YouTube.
Yan?
Hmm.
Tapos marami nag-ano.
Marami na akong ano sa YouTube eh. Viewers eh.
Paano? Turuan mo nga ako.
Turuan kita sa YouTube. <laughs> Gumawa ka ng ano, channel mo sa YouTube.
Account sa YouTube?
Mm.
Tapos mag ano ka, parang mag-TikTok ka.
Mag-video ka. Oo, parang TikTok.
Hmm.
Ganon.
I-ano mo siya, oo.
May nag-order sa inyo?
Wala na akong time niyan. Ano ba? Eh,
Ha?
May nag-order?
talagang ano mo ng time yan.
Wala, ako, gamit ko yan sarili. Ano, ma'am?
Ah, yan, YouTube ka na.
Hindi, nag-video muna ako, tapos i-ano ko to sa YouTube mamaya. I-upload.
Ah, okay.
Paano ba magawa ng YouTube? Hindi ko alam.
Ay, hindi nyo alam pa niyan?
Mga may linya na tuloy.
Eh, ano to eh, maggawa ko. Meron na akong account eh.
Sa YouTube.
Sa YouTube, pero nakalimutan ko yung password. Nandun sa notebook ko.
Nandyan pa rin yan sa cellphone mo. Mabubuksan mo yan.
Hindi na sa notebook ko yun.
No, parang YouTube channel.
Oo, YouTube channel. Marami na akong viewers doon, kaya kailangan kong mag-upload ng mag-upload.
Tapos,
Kailang viewers ka na?
Mayroon ako isang video doon na umabot ng 36,000.
oh, hindi mag-TikTok ka na.
May kita ka na yun. May kita na ba yung ganon?
<laughs> Malapit na. Kaya ngayon, bumalik ako. Eh, hindi ako makagawa doon eh.
Sino?
Hindi ko magawa doon, ma'am. Kaya dito ko ito hahatawin yung YouTube channel ko. <laughs>
Gawin mo dito. Turuan mo ako.
Oo, dito ko gagawin. Oo.
Pagbalik mo, turuan mo.
Oo, pagbalik ko.
Andiyan ba ang patulong mo kanyang
Ano? <clears throat>
Paano ba? Patingin ay,
Sige na, magsalita ka nga. Promote mo yung product natin.
ako.
Mm. Isama ko yung mukha mo.
Ano sasabihin ko?
<laughs> Dali na.
Paano ko sasabihin? Use iGlow. It's use iGlow.
Hmm.
That's fine.
Hindi, di ba nasubukan mo na yan?
Oh.
O, anong naging epekto sa pag-take mo ng...
Ah, ano? Hindi lang sa ano, <clears throat> wrinkles, it's also for the bones. Good for the bones.
Yun, ano po ba yan? Yung...
Tendons.
Hindi lang po yan, pwede rin po ba yan sa mga lalaki?
Oo. All purpose for the boy and the girl.
Ah, ilan taon
Unisex po?
po yung dapat uminom niyan?
Ah, ano, 19 up.
19 up. Okay. So, Napakagandang produkto sa?
Ano to siya eh? Patented technology, eye glow for absorbent, effective for the ano ito siya.
Kaya mag-YouTube ka na.
Keep your skin ano looking good and smooth, plump, and vibrant.
Gawa siya ng ano.
So, not only for the skin, it also for the bones, in our tendons.
Oh.
Masakit ang tuhod mo, no, nagagaling. <laughs> Oo.
Talaga? Painumin ko rin nanay niyan.
Oo, maganda to.
Ah, maganda rin pala yan sa tuhod.
Oh, you make your skin glow and it's better to have a youthful <laughs> char.
Sige. Hmm.
<laughs> Ayun. That's all. So use this eye glow. And also for the serum. You know what the serum is?
Wala ko niyan. Ito lang yun.
Wala. Okay. I-ano ko muna yung akin. I-drop out ko muna.
Yun, ito yung product namin sa Easy Empowered Consumerism. Napakaganda. Kaya kung gusto niyo pong subukan yung product namin, just to be sent the message with me. Ganun lang po kadali at kabilis. Madali po ang transaction dito sa opisina namin.
Pinaanuhan ng tabi. Bangon, bangon, bangon. Bangon, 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 oh, di ba? Worship na daw. Pero bakit na napunta ng tubig? Worship na lang. Sabi ni Kayla, sino daw shirt niya? Emmanuel Jude yung Tolentino.
Alam mo ate, maganda kasi mag-ano sa YouTube channel.
Kailan mo na? Oo, siya oh.
Sabi niya sana all blessed.
Itong C24/7, nasubukan ko na itong product na ito, napakaganda. Ito po yung dahilan kung bakit nandito ako sa company ito dahil ito po yung nagpapagaling sa akin. Kaya
Gising, gising, gising!
talagang devoted ako sa company ito.
Gising din tayo mga bata. Yung gising, gising, tulog tayo.
Naka-proven na mga product nila.
Iyak si Dirk eh.
Ano sa?
Si Dirk pa naman lagi nakasipsip sa kamay. Pinagtatanggal niya basta tinanggal niya yung daliri sa kamay. Iyak na eh.
Papacheck up pala. Kasi palinis sa pharmacy.
Para ano
Parang
Parang Gcash pala ito eh. Mas maganda siya kaysa Gcash. Kasi lahat ng transaction mo makita ka dyan. Hindi pwede, dito na ako magbabayad ng pera. Kailangan lista ka pera dito. Kailangan may lista ka ng pera. Cash cash out kasi ba sis? Pwede pa ba yan? Lagyan mo ng pera. Hindi, kung meron laman. Ha? Kung may laman na. Ako may laman. Hindi ba pwede lagyan ng pera? Pwede, ano mo, transfer mo sa Gcash. Gcash. May Gcash pa. Gcash. Tapos, 65. Oo. Laro tayo ng baka
Ang tagal yun na nga ang problema, ang tagal eh. May oras siya eh.
Wala ka dalang cellphone, Mami. Tawag ako sa'yo eh. Hindi ka naka-online.
Naka-record na yan?
Naka-record na yan doon. Mamaya, i-edit ko na lang.
Eh, yung sinasabi mo, di nare-record na.
Oo, nare-record din yun. Mag-i-edit ka na lang kung mayroon dapat i-edit.
I-ano mo na yun, i-edit.
Mm.
Magkano na nga itong ano natin dito?
Inaano ko kasi
1,300 no?
Yung ibenta mo?
Hindi, yung tayo ang bibili.
380.
1,380. Alam mo ba, nakakatulong sa akin doon.
Ha?
Di ba, bumibili ako?
Mm.
Oh, naghihina ako.
Yan yung vitamins mo?
Oo, doon yan.
Hindi.
Tumigil na lang ako nung ano, naubusan ako.
Oh, talaga.
Ito. Ganda. Hindi ka talaga makaramdam ng pagod. Kahit marami kang...
Kaya nga, no, pag wala ako dito, pag nag-ano ako, hyper ako.
Hmm. Kaya nga, ma'am.
Pag mga 2 linggo, hindi kakainom, mayaman ka.
Hmm. Alam mo ba anong alternative ko?
Mm.
Pag wala na akong ganito?
Oh,
Sa umaga, inom ako ng maligamgam na tubig na may bawang.
tubig. Yun na yun.
Hmm.
Tapos,
Yun na inumin ko.
kasi kung wala ka ng ganyan.
Hmm.
Kasi manghihina ka rin minsan, no?
Nanghihina ka rin.
Di, ang dami mo ano mo.